Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang matandang babae, tahimik, simple, at walang halatang bahid ng rebolusyon. Pero sa kanyang mga kamay, nakatago ang mga lihim na kayang baguhin ang kapalaran ng buong bayan. Sino nga ba siya talaga? At anong papel ang ginampanan niya sa likod ng digmaan na kinatakutan ng mga Kastila? Isang bahay sa gitna ng bukid, tila payapa. Ngunit gabi-gabi itong nagiging pugad ng mga rebelde. Sa lilim ng gabi, may sugatang pinapagalitan, may lihim na liham na isinusubo sa apoy bago dumating ang mga kaaway. At sa gitna nito, si Melchora Aquino. Hindi lang basta inang bayan, kundi ang tinik sa lalamunan ng mga mananakop. Pero isang gabi, may kakaibang bisita. Tahimik, duguan, at may tanda sa katawan na hindi dapat makita. Sino siya? At anong panganib ang dala niya sa Katipunan? Kung gusto mong malaman ang nakakagulat na lihim sa likod ng katahimikan ni Tandang Sora, at ang madilim na plano na muntik nang kumitil kay Andres Bonifacio mismo, panoorin mo ang buong video hanggang dulo. At kung gusto mong marinig pa ang mga ganitong kwento na hindi mo matatagpuan sa mga aklat, mag-subscribe ka na ngayon at i-comment kung anong susunod na bayani ang gusto mong pag-usapan natin. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, isang matandang babae ang tahimik na lumalakad sa kakahuyan. Ang kanyang mga kamay ay may bitbit na bayong, tila pangkaraniwan lamang. Ngunit sa loob ng bayong ay hindi pagkain o gulay, kundi mga lihim, sulat, at gamot para sa mga sugatang rebolusyonaryo. Siya si Melchora Aquino. Sa Tandang Sora siya kilala ng marami. Ngunit ang tunay niyang pagkatao, isang anino sa dilim ng rebolusyon. Hindi siya sundalo. Wala siyang baril. Wala siyang espada. Ngunit ang kanyang puso'y bakal, handa para sa kalayaan ng bayan. Tahimik ang kanyang bahay sa Balintawak, ngunit gabi-gabi ito'y nagiging tagpuan ng mga Katipunero. Sa kanyang bakuran, may ilog ng dugo at luha, mga lihim na tagpo na hindi alam ng mga Espanyol. May bagong sugatan, bulong ni Andres Bonifacio habang sinasalo ng kanyang bisig ang isang kabataang duguan. Hindi kumibo si Melchora. Tahimik niyang inabot ang tela, tinimpla ang halamang gamot, at inilagay sa sugat. Maraming salamat, Inang. Isang tanging pahayag na sinasambit ng lahat ng humihingi ng tulong sa kanya. Ngunit sa likod ng kabutihang iyon ay isang panganib. Isang taong tumutulong sa mga rebolusyonaryo ay itinuturing na kaaway ng korona. At may isa sa kanilang hanay na hindi totoo ang layunin. Isang espiya. Minsan, habang pinapaliguan niya ang isang sugatan, napansin niya ang kakaibang marka sa braso nito, isang tanda na ginagamit ng mga Guardia Civil. Napakapit siya sa kanyang dibdib. Tahimik niyang tinanong, "Saan ka nga pala nanggaling, iho?" Ngumiti ang lalaki. "Sa Hilaga po, Inang. Mula sa kampo ng mga Katipunero." Ngunit alam ni Melchora ang totoo, walang kampo sa Hilaga. Lahat ng mga kasama ni Bonifacio ay nasa timog. Kinagabihan, tahimik siyang lumapit kay Emilio Jacinto. "Ipagpaumanhin mo, iho, pero may kailangan tayong malaman." Sa gabi ring iyon, binantayan nila ang lalaki.
At totoo nga. Sa likod ng bahay, sa lilim ng punong mangga, nakita nila itong may sinusulat sa papel. Isang liham na may lagda ng isang tenyente ng Kastila. Bumigat ang hangin sa paligid. Tahimik. Nakakatakot. Kahit ang huni ng kuliglig ay tila natakot magsalita. Napasandal si Melchora sa dingding. Pikit ang mga mata. Bumalik sa alaala ang araw ng pagkamatay ng kanyang asawa, ang araw na pinangako niyang hindi na muling magiging biktima ang kanyang bayan. Hindi siya lumaban gamit ang armas. Ngunit sa kanyang kamay ay ang buhay at tiwala ng mga tunay na anak ng bayan. Ngayon, nasa kanyang mga palad ang pasya. Ang ipagkanulo ang traidor. O hayaang matuloy ang isang kapahamakan na magwawasak sa kanilang lahat. Kinabukasan, maagang nagising si Melchora. Hindi dahil sa tunog ng manok o ingay ng paligid, kundi sa bigat ng kanyang loob. Tahimik siyang nagluto ng lugaw, parang wala lang. Ang mga Katipunero ay nagtipon sa kanyang bakuran, walang kamalay-malay sa panganib na kasama nilang kumakain. Lumapit si Jacinto sa kanya. "Inang, sigurado po ba kayo sa nakita ninyong sulat kagabi?" Tumango si Melchora. Ang mga mata ng isang ina ay hindi kailanman nagkakamali pagdating sa kanyang mga anak. Habang ang mga lalaki nag-usap sa ilalim ng punong balete, dumating ang traidor, bitbit ang ngiti, parang walang mali. May dalang balita daw mula sa Hilaga. Ngunit bago pa siya makapagsalita, lumapit si Jacinto. "Inang, maaari po bang kayo ang magtanong sa kanya muli?" Tahimik na tumango si Melchora. Lumapit siya sa lalaki, tila ba simpleng matanda lamang na nagtatanong. "Iho, ano nga ulit ang pangalan ng pinuno sa kampo ninyo sa Hilaga?" Napatingin ang lalaki sa paligid. Umiling. "Ah, si Kapitan Martin po." Napapikit si Melchora. Ang pangalang iyon, imbento. Walang Martin sa tala ng Katipunan. "Salamat," sagot niya, saka lumingon kay Jacinto. Tahimik na senyas lamang, ngunit sapat na. Sa isang iglap, dalawang Katipunero ang lumapit sa lalaki. Tinapik sa balikat, saka dinala sa gilid. Walang sigawan. Walang gulo. Ngunit sa mata ni Melchora, naroon ang lungkot. "Lagi mong alalahanin," bulong niya sa sarili, "ang digmaan ay hindi lamang laban ng baril at itak, kundi laban sa tiwala." Ngunit sa oras na iyon, habang ang araw ay unti-unting sumisilip sa ulap, isang ingay ang umalingawngaw mula sa kalsada. Huni ng kampana. Hudyat ng parating na Guardia Civil. Nagkatinginan ang mga Katipunero. Agad silang kumilos. Tinakpan ang mga dokumento, itinago ang mga gamit, nagtago ang mga sugatan. Ngunit si Melchora hindi gumalaw. Tahimik siyang umupo sa kanyang duyan, bitbit ang panananghalian, parang karaniwang matanda lamang. Kung papalapit sila, bulong niya, sila'y hindi pwedeng makaalis ng walang kapalit. Sa likod ng kanyang bahay, isang lihim ang patuloy na bumubuhay sa pag-asa ng Katipunan. Ngunit sa harap ng kanyang bakuran, papalapit na ang mga kabayong may dalang anino ng Espanya. Isa sa kanila ay bumaba. May hawak na papel. At binanggit ang isang pangalan. Melchora Aquino. Kayo po ba ito? Tahimik ang paligid.
Tila tumigil ang paghinga ng mga dahon at ang hangin ay napuno ng kaba. Ngunit hindi natinag si Melchora. Tumango siya. "Ako nga." Lumapit ang opisyal, suot ang sombrero ng isang tenyente ng Guardia Civil. Inilahad ang papel, isang kautusan ng pag-aresto. "May ulat kaming natanggap," sabi nito, "na kayo raw ay nagbibigay ng tulong sa mga rebelde." Hindi sumagot si Melchora. Tiningnan niya lamang ito sa mata, mata ng isang inang hindi natatakot, kahit kamatayan pa ang nakatapat. "Kung ako man ay tumulong," wika niya, "ay sa mga batang sugatan, sa mga taong nangangailangan. Kung iyon ang kasalanan ko, hindi ako hihingi ng tawad." Ang mga sundalo'y napatingin sa isa't isa. Ang ilan sa kanila, tila naantig sa kanyang tinig. Ngunit ang tenyente, matigas. "Ikaw ay aming dadalhin sa presinto sa Nueva Ecija. Magbibigay ka ng paliwanag doon." Sa loob ng bahay, tahimik na nakasilip ang mga Katipunero. Si Jacinto, hawak na ang itak, handang lumaban. Ngunit itinuro siya ni Melchora mula sa bintana, isang simpleng tingin, isang paalala. "Huwag." Isa-isa siyang nilapitan ng mga sundalo. Iginapos ang kanyang mga kamay. Ang kanyang bayong ay isinilid sa sako, sinuri, ngunit walang nakitang ebidensya. Bago siya sumakay sa karwaheng hila ng kabayo, lumingon siya sa kanyang bahay. Isang sulyap. Isang paalam. "Sa bahay na ito nagsimula ang pag-asa," bulong niya. "At kahit ako'y mawala, hindi ito mawawala." Sa di kalayuan, may batang Katipunero na nakatago sa likod ng punong saging. Bitbit niya ang isang pirasong papel, ang huling liham na isinulat ni Melchora bago siya kinuha. Habang papalayo ang karwahe, lumuluha ang langit. At sa pagitan ng patak ng ulan, isang sigaw ang nanatiling nakatago sa hangin. Ang tunay na lakas ng rebolusyon ay hindi nasa armas, kundi nasa puso ng bayan. Ngunit sa gabi ring iyon, habang ang mga Katipunero ay nagtitipon, isang balita ang dumating mula sa isang espiya. Hindi si Melchora ang tanging target ng mga Espanyol. May mas malaking plano. Isang masalimuot na bitag. At ang susunod na punterya ay si Andres Bonifacio mismo. Ang balitang iyon ay bumagsak sa kanilang pulong tulad ng kulog sa gitna ng katahimikan. Napatayo si Emilio Jacinto. "Hindi ito maaring mangyari," aniya. "Kapag nakuha nila si Supremo, mawawala ang puso ng ating pakikibaka." Ang gabi ay naging mapanganib. Ang bawat galaw ay sinamahan ng takot at pag-alinlangan. Sino pa ang tunay? Sino ang kakampi? Sino ang susunod na magtuturo sa mga Kastila? Sa gitna ng dilim, isang batang tagapagbalita ang dumating, hingal, pawis, at may sugat sa paa. "May lihim pong pulong sa may San Mateo. Ipinatawag daw si Supremo doon, pero may narinig akong kakaiba. May mga Guardia Civil na rin palang nagpapanggap na Katipunero." Ang kanyang tinig ay garalgal, puno ng takot. Ang mga leader ay nagkatinginan. Lalong humigpit ang tanikala ng kaba sa kanilang mga dibdib. "Hindi na natin sila pwedeng pagkatiwalaan," bulong ni Jacinto. "Ngunit hindi rin natin pwedeng hayaan si Bonifacio na sumugod sa bitag." Lumapit si Gregoria de Jesus, ang lakambini. Puno ng luha ang kanyang mga mata.
Ako ang lalapit sa kanya. Ako ang magsasabi." Ngunit bago pa siya makagalaw, dumating ang isa pang mensahero. Basang-basa, may dalang tela na may tatak ng dugo. "Sinubukan naming pigilan, pero nakaalis na po si Supremo, kasama ang ilang dikilalang Katipunero." Tumigil ang oras. Walang nagsalita. Walang gumalaw. Si Melchora, sa kanyang selda sa Nueva Ecija, ay nakadungaw sa malamig na bintana. Alam niyang may nangyayaring masama. Nararamdaman niya sa bawat pintig ng kanyang puso ang himig ng panganib, ang buntong hininga ng isang darating na trahedya. At sa bawat pagdaan ng oras, sa bawat patak ng ulan sa bubong ng kanyang kulungan, isang katanungan ang paulit-ulit niyang binubulong sa kanyang sarili. Kung hindi ngayon ililigtas si Andres, kailan pa? Sa may San Mateo, habang ang hangin ay tila nagdadala ng bulong ng rebolusyon, isang kampo ang tahimik na pinapalibutan ng mga aninong may suot na uniporme ng Katipunero. Ngunit sa ilalim ng mga itim na sombrero ay mga mata ng kalaban. Sa kampo ng San Mateo, nagliliyab ang mga sulo. Nagkakatuwaan ang mga lalaki. Akala'y tagumpay na ang susunod na kabanata. Ngunit ang hindi nila alam, ang apoy sa paligid ay hindi liwanag ng pag-asa, kundi siga ng isang patibong. Dumating si Andres Bonifacio, suot ang kanyang pulang panyo. Tangan ang pag-asa ng Katipunan. Walang bahid ng pagdududa sa kanyang mukha. "Nasaan ang mga kasama natin?" tanong niya. "Nasaan si Jacinto, si Artemio?" Sumalubong sa kanya ang isang lalaking pamilyar. Ngunit ang kanyang mga mata, malamig, walang buhay. "Nagbago ang plano, Supremo," wika nito. "Narito ang bagong tagubilin." Ipinasa ang isang sulat. May tatak ng Katipunan, ngunit kakaiba ang tinta. Pula. Parang dugo. Binasa ni Andres. At sa bawat salitang kanyang binibigkas, napansin niyang unti-unting lumalapit ang mga lalaki sa kanyang likuran. Tahimik. Mabagal. Parang mga aninong may dalang gabi. Biglang nagningning ang isang itak. Isa. Dalawa. Tatlo. Mabilis ang galaw. Ngunit bago pa sila makalapit, "Sandali," sigaw ng isang tinig mula sa kadiliman. Mula sa kakahuyan, may lumitaw na batang lalaki. Hingal, duguan. Bitbit ang bandilang may lagda ni Jacinto. "Ito ang tunay na tagubilin," sigaw niya. "Huwag kayong maniwala sa sulat na iyan. Lihim yan ng Kastila." Naguluhan ang mga lalaki. Nagtutok ng itak sa isa't isa. At sa gitna ng kaguluhan, dahan-dahang umatras si Andres. Tahimik. Mata'y galit. Ngunit puso'y basag. "Hanggang kailan tayo magtitiwala sa mga mukhang hindi natin lubos kilala?" bulong niya habang hawak ang kanyang sandata. Mula sa malayo, isang putok ng baril ang bumasag sa katahimikan. Tumigil ang lahat. Tumigil ang gabi. At sa liwanag ng buwan, habang ang mga anino'y nagbabanggaan, ang katotohanan ay unti-unting lumilitaw. Ang rebolusyon ay hindi lamang laban sa dayuhang Kastila, kundi sa taksil na kapwa Pilipino.
na handang isuko ang bayan kapalit ng kapangyarihan. At sa selda ni Melchora Aquino, habang binibilang ang bawat patak ng ulan, ang kanyang mga matay nakapikit. Ngunit sa puso niya umaawit ang panalangin. Iligtas mo sila, ang aking mga anak, ang aking bayan. Sa may San Mateo, isa na namang traidor ang lumapit kay Andres Bonifacio. Bitbit ang ngiti. At sa kanyang likod, nakatago ang tunay na sandata na magbabago sa kapalaran ng Katipunan. Sa gitna ng kagubatan ng San Mateo, habang lumalalim ang gabi, tumigil sa paghinga ang paligid. Tulad ng puso ng bayan na saglit na natigilan sa pagitan ng pag-asa at kapahamakan. Nakaharap si Andres Bonifacio sa traidor. Ang mga anino ng kanyang mga kasamay bumalot sa paligid. Tila hinihintay ang kahihinatnan ng bawat galaw. Ngunit sa halip na itaas ang kanyang itak, ibinaba ito ni Andres. Huminga siya nang malalim, at tumingin sa langit na puno ng ulap. Kung ang isang rebolusyon ay mamatay sa kamay ng kapwa Pilipino, hindi ito pagkatalo, kundi paalala na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa puso, hindi sa panalo. Dahan-dahan siyang lumakad palayo. Hindi tumakbo. Hindi sumigaw. Ang bawat hakbang ay may bigat ng dugo, sakripisyo, at paninindigan. Ang mga lalaking gustong sumalakay sa kanya, hindi gumalaw. Parang may biglang dumapo sa kanilang puso. Isang kirot ng hiya o marahil ng pagkaunawa. Sa kabilang dako, si Melchora Aquino ay inililipat sa isang bagong piitan. Mahina na ang katawan. Ngunit sa kanyang mga mata, may liwanag. Hindi ng pagod, kundi ng pagtitiwala. Kapag nawala man ako, bulong niya sa batang tagapagbantay, may libo-libong ina pa rin ang tatahakin ang landas ng paglaya. Pagdating sa kulungan, isang liham ang lihim na ibinigay sa kanya. Mula kay Jacinto, isang mensahe ng pasasalamat. Isang paalala na ang mga ginawa niya ay hindi kailanman malilimutan. Sa wakas, ang rebolusyon ay hindi pa tapos. Marami pa ang dapat isulat sa kasaysayan. Marami pa ang dapat isigaw. Ngunit sa gabing iyon, habang ang ulan ay unti-unting tumigil, at ang buwan ay muling sumilip sa ulap, nagpahinga si Melchora sa isang sulok ng kanyang selda. At sa kanyang puso, naroon pa rin ang init ng apoy. Isang inang naging haligi ng tapang. Tahimik. Ngunit kailanman, hindi tinalikuran ang bayan.